Samtang sayo pa lang, importante matud pa nga mahibaw-an na dayon kung anaa ba sa maayong kondisyon ang kahimsog sa atong panglawas. Ilabi na karon nga palahi-lahi ang dagan sa panahon nga panalagsa ulan ug usahay ting-init. Sama sa mag-uuma nga si Christina, panalagsa, dili na niini mahatagan og higayon ang iyang panglawas. Ilabi na ang pagpakonsulta tungod sa kakulangon sa pinansyal.
Wala kami kwarta, hindi namon ma-afford ang mga tambal. Ginbayaran gid ni sa amon asosasyon. Lisod kapin pa kay wala na kami trabaho nga duwa. Ga kuan lang sa pensyon kag sa uma namon.
Lipay kay naka-pa-check up nga way bayad. Kay pa lipay gani ko sa Greenfield ay may kuan sila medical kuan mission.
Sigon ni Nurse Daniel Garcia Junior, President sa usa ka Home Health Services, aron ma-promote ang healthy lifestyle ug ma-prevent ang mga risgo sa nagkadaiyang sakit nga posibleng makuha sa usa ka individual, ilabi na sa mga mag-uuma nga maoy nagasiguro sa food security sa nasod. Gitanyag ngadto sa mga mag-uuma ang libreng check-up ug tambal. Gawas niini, gitudlo sab kanila ang digitalization aron makabalo ang mga nahisgutan sa pagpabook o galing sila magpa-check up.
Ang mga Filipino talaga, no, in general, hindi talaga regular sila nagapa-check up, no. Secondly, ang mga farmers magpa-check up na na sila kanang naanay gibati, no. And third, uh, they are really exposed to sort of pollution, no, like insecticides. So they cannot recognize uh, easily na meron na silang gibati, no, like high blood, hypertension, lung cancer ba diha or what, or nasopharyngeal cancer. So sa pinaagi ani nga programa, matulungan sila through preventive and promotive care na maatiman.
Natay i-set up diri sa ilahang opisina na digital health kiosk. So kani mo ay pinaagi ani matagaan sila og opportunity na makabook sila og appointment kung naa sila gibati mo ani sila diri, and then naa didto nakabutang pod three choices, pwede uh, teleconsultation, pwede house call. Ang house call pasabot ang doktor mo adto sa balay sa pasyente. So pwede na to na ma-schedule og ang ikatulo ang katong face to face or clinic visit.
Anaa sa one hundred thirty-one ang nakabenepisyo gawas sa katuyuan nga makatabang sa kahimsog sa mga nahisgutan. Makatabang sab sumala pa ngadto sa gobyerno nga adunay mga pribadong sektor ug asosasyon ang nagatabangay aron sa maong katuyuan nga matabangan ang mga mag-uuma. First time matud pa ang maong programa sa Region dose. Gani lauman sumala nila nga dili lang ang maong asosasyon ang matabangan apan daghan pang mga mag-uuma.
At least ma-monitor nila kung unsa man ang ilahang mga ginabati nga, nga mga sakit kay kabalo bitaw ka sa mga farmers. So kami mismo ang nagdala diri sa field para ma-check up sila og matagaan og kalunasan ang ilang mga gibati nga mga sakit.
I-apply naman ang kung ano ang matabang namon sa association kag sa farmers. Kung may idugang ang government naton, kapanawagan kami sa Gobyerno natin sa L G U or sa ibang ahensya sang gobyerno, pasalamatan naman sang dako kag sang asosasyon nagapasalamat na nga daan.
In the heart of changing lives, kini si Russell Jean Mantile, Brigada News.